<laughs> Gulpe! Oh, mga kaibigan na, ay nako, sumasakit ang ulo ko mga kaibigan. Boy Bagsik! Oh, anyari par? Ah, gul... <laughs> Gulpe ah. <laughs> Gulpe, okay. Uh, nakaspar siya ng uh, isang, hindi ko alam, amateurista ba yun o uh, nagpro na, okay? So, pero base sa aking ano, uh, assessment dun sa nakaspar niya, yeah, di ba, par, ano naman, uh, may laro naman kahit paano. So, para bugbugin ka ng isang basic na na boksingero, Brad. Men, ah, ito, real talk ah. Pag dito ka sa Glenford Boxing Gym umispar, sigurado comatose ka.
Oh no!
<laughs> You know, nothing against the, dun sa nakaspar mo, pero malayo yan sa mga, dito sa mga amateur boxers namin dito, like the Cordoba Brothers. Uh, sila Arnold, Arwin Cordoba, even si Iron Fist na nandito ngayon sa amin, men, uh, he will outbox yung kinalaban mo kung ganun ang laro niya. Lalo na yung mga boxers namin dito, Cordoba Brothers, yung mga sparmate ni Haring David ni Super Sam. Gulpi ka, dre! <laughs> Yung mga ganyan sa sparring or sa laban, if you turn your back sa opponent mo, ano yan? Counted as knockdown yan, kahit sparring lang. Okay? Or standing eight. Kapag tumalikod ka o nag-time uh, out ka, time freeze na tinatawag, ibig sabihin nun, ano ka, tawag dito, kailangan kang bilangan. Okay? Dapat may standing. Eh, stop, one, two, kaya pa? O, ganun yan. <laughs> Yung ganun, pitik nga lang yun, Brad eh. O, yan, naniniwala na kayo ngayon. O, naniniwala ka na ngayon. O, sasabihin pa, again, di ba? Yung pinagpalit mo na B O T Y kasi, huwag ka kasing lalaban sa mga, ano, mga amateurista. Dapat kalaban mo, tambay lang para magmukhang malakas ka, dre. <laughs> Di ba? Yan kasi, pang ano ka, pang, pang B O, di ba, B O T Y, pang entertainment, pang, pang yung mga kasparing mo sa kali, yung mga tambay na walang alam. Pero pag, sabi ko nga eh, di ba, bago ito mangyari lahat, pag kahit amateurista, gugulping ka. Di ba? Kahit amateur, yung ganong laro, men, ginulpi ka. Uh, try mong ano, subukan yung mga amateur boxers ng Glenford Fitness Boxing Gym. Men, comatose ka. <laughs> Uh, itanong mo dyan sa mga nandyan sa iyo. Kaya yan, si Coach dyan, kilala ko yan. Si Coach uh, Dignos. Oh, kilala ko yan. Oh, itanong mo, ba, pag dito men, uuwi kang ano, luhaan. Di ba? Hindi ka kasi nan- naniniwala ka kasi dyan sa isang taong uh, masyado pa. Kasi if you are too imaginative or too uh, parang ano ka pa eh, mapangarapin sa mundo ng boxing, hindi mo pa alam yung tunay na proseso, talagang, you know, langit at lupa ipapangako mo sa kung sino. Kasi kahit yung humawak sa'yo, wala pa namang alam yan. O eh, kahit siya, inaamin niya, inaaral ko pa ika ang boxing. Again, sa pro, mag-i-invest ka ng taon yan, years. Again, guys, years. Alam niyo yan, mga nasa boxing, years, di ba? Hindi basta-basta yan. Um, ninety percent ng mga tao sa boxing industry, alam nila ang sinasabi ko. You will invest years. Yeah, di ba? Two years uh, sa pag-iensayo sa amateur, minimum pa yan. Di ba? Pagka ikaw ay nag-turn uh, professional na, mga kaibigan, siguro mabilis na yung five years bago ikaw maging uh, rated dito sa Pilipinas. Uh, at pagkatapos eh, magkaka- tutunog na yung pangalan mo, di ba? Tapos eh, tawag dito, kung meron kang two or three consecutive win, uh, sa last time na yun ang ruling ng G A B, uh, at uh, ma- magkaroon ka ng uh, invitation to fight abroad, po pwede kang payagan. Hindi po yan four-rounder ka lang, uh, kagaya ng pinangako sa'yo ni Joe Lamok, tapos eh, within two fights daw, papalabanin ka overseas. No, it's not true. Bullshit. <laughs> Bullshit. Alam na mga taga-boxing yan. Mga idol, ito daw, oh. Two, uh, uh, two fights sa pro, papalabanin daw abroad, man. <laughs> Is that possible? Alamin mo muna yung rule ng, ng G A B dyan bago ka magsalita, boy. <laughs> Na-scam ka, Brad. Boy Bagsik. <laughs> Ay, nako, nakakatawa talaga mga idol. Palibasa kasi walang alam sa boxing nang, <laughs> nang damay pa si Joe Lamok. Di ba? Nang damay pa. Kasi ginagaya nitong mga inggit na to, of course, yung ginagawa ng M P Promotion ni Sir Sean Gibbons na ang daming boxer, pinapalabas ng ibang, uh, pinapalaban sa ibang bansa. Yan po mga boxer na yan na binibigyan ng break ng opportunity ni Sir Sean ng M P Promotions. Yan po mga boxer na yan, sila na po yung mga nag-top dito sa local scene. Ayan, oh, the likes of, ayan, sila Carla Miss Martin, ayan sila Jonas Sultan, Jhack Tepora, ito sila yung mga nag-champion na Jerwin Ancajas, Mark Magsayo, ito sila, uh, itong uh, galing Olympics na si Eumir Marcial. Yung sila na yung mga ano, na nagtagumpay dito sa local, 'di ba? Pero yung sabihin mong, pagpuruin kita, tas two fights, dalhin kita ng, men, nakakatawa. <laughs> Ito only shows na wala ka pa talagang alam. Pustahan tayo, okay. O, nasa sayo na to by uh, Boy Bagsik, ha. Sa iyong uh, pastariray na datingan at uh, entitlement, matagal na one month sa'yo dyan. Ako nagsasabi sa'yo.
It is for you to, you know, prove us wrong, di ba? Uh, maximum mo na yung six months. Ako nagsasabi sa'yo, man. Because turning pro is not that easy. Okay? In fact, as uh, a content creator, malaki pa yung kinikita mo. Di ba? Real talk yan. Real talk naman yan. So, pinakawalan mo yung B O T Y, men, pinagpalit mo dyan, iiyak ka sa dulo. Iiyak ka sa dulo. Real talk yan. <laughs> Kaya yun lang mga kaibigan, ano. So, yun. Tingnan mo, una pa lang nasalta, men. Nangyari na agad yung sinasabi ko, nagugulping ka kahit ng mga amateur fighter. Men, di ba? Yan po ang sinasabi ni SilverVoice T V na, eh, syempre, mga delusional na mga walang alam, di ba? Di nila kakagatin yun. Pero ito, mga kaibigan, nangyari na. O, oh, ayan na. Ayan na yung mga palusot. Dadating na yung mga palusot na yan. Maglalabasan na. <laughs> Gulpe! <laughs> Gulpe ng ano, ng uh, hindi naman gaano kagalingan na boxer. Di ba? O, kung, kung sa tingin yung uh, ano na yan, uh, idayo mo yan dito sa Glenford. Tingnan natin. <laughs> Di ba? Tingnan natin mga kaibigan. So yun lang mga idol, SilverVoice T V. Uh, wag nyo nang panoorin yung video nila. Lalaki lang yung views nilang mga yan. Eh. Oh. Basta yun lang. Boy Bagsik, expose ka ngayon. Di ba? Nagulpay. Hayla, uwi. <laughs>